At twenty-nine and I find myself wondering.
Ah,
Ay, nako.
pagkainan. Doon na lang tayo sa ano, Bijan B O, sa taas.
Saan?
Mura, yung tag trenta lang.
Ay, Ginoo ko! Mag-antay pa tayo ng alas dos. Diyos ko, Lord.
<laughs> Isang tayo kakain sa Philippine Store ulit?
Oo?
Ha?
Eh, may tubig akong dala. Sab- tatanong ko nga sana sa'yo.
Tubig naman, tipid.
Be, ano, magdala ako kape? Magtitimpla na naman ulit ako. Magdala ako termos. Wala tayo baso.
Sa ano, next, hindi, may baso ako doon next time, ano, luto tayo ng ano, ng tuyo.
May,
May tuyo ka pa?
meron doon, malalaki.
Meron pa, meron pa rin ako. Tapos mag, ano ako, mag, eh,
Ayoko magtayo. Ay, kapangit kainin. Ha?
pangit.
Makuni! Makuna!
Masarap yun pag may ano, may sausawan.
Hmm. Tuyo sa'yo. Maghanap ako ibang mga ulam. Marami doon isda. Hanggang ngayon, andun pa rin yung prito isda.
Grabe yung ulan guys, oh. Non-stop talaga yung ulan dito sa Hong Kong. Buti nga hindi binaha dito sa lugar namin.
Bibili pala ako. Bili pala ako tinapay. Or ano, basta. Ano makita mamaya. Ayoko dyan, magantay pa tayo.
Oo nga, alas dos pa.
Tapos uuwi. Ay!
Alauna naman ah.
Ah, kaya nga, yung thirty minutes, nakain na natin yun. Pauwi na tayo.
Ice cream ba? Oh? Ice cream ba to? Oo nga, ice cream.
Hindi ah, ups yan, ups. Ups yun, be.
Ay, ano, ah, akala ko ice cream pala.
Hindi makakain.
<laughs> Hey, brokers. Yan si Lolo.
Kalok.
Ang cute ng payong.
Naulan, naulan.
<laughs> Cute ng payong ni Lolo.
Ah, na, namalimos siya. Tapos nagpaulan.
Ah, ay, nanimas ba yun?
Mm-mm.
Ay, kawawa naman.
Liit pa ng payo. Hmm.
Yun guys, punta tayo ng Philippine Store kung saan yung mga Pilipina at Pilipino nandoon kumakain.
Ihi tayo, uwi na tayo. Ang pangit pa naman ihi.
Oo nga pala. Nakalimutan na.
Dahil video. Ano, dahil sa ulam.
Uwi na.
Ah, lala ka ng ulam. Ano itong bitbit ko? Ulam naman to. Ah.
Baka pauwi na si Disa.
Wawa, dahil yung babae. Hmm?
Pa-central siya eh. Tingnan nyo guys, oh. Ito yung Hong Kong. Hong Kong.
Taitong.
Hong Kong Taitong.
Hong Kong.
Halos na nandito mga Pilipino.
Tawid na muna kaya tayo.
Kaya nga, tawid tayo.
Para hindi tayo maano.
Ayan.
Maipit doon doon. Bantawiran pa.
Sushi, oh. <laughs> Ang cute naman.
Siya, siya.
<laughs> Ang cute ng bike ni Kuya, oh.
Bilisan. Bilisan at hindi tayo inaantay ng ano.
Ayan guys, sushi. Ang sarap ng sushi. Kaya lang, ang sarap din ng presyo. Ayan.
Yan oh, may mga pagkain din sila oh. Sa pang-winter, pag malamig, ayan, sabaw.
Sarap yan, di oh.
Kaya nga,
Sarap din presyo.
mm-mm. Yan, may mga damit. Mega Max. Yan oh, nine ten lang oh, murang-mura lang siya.
Ano yun?
Saan?
Nasa ten sa loob. Tingnan nyo natin.
Saan, ten? Yan, punta kami ukay-ukay. Ay, oh, ano to? Panty naman to eh. Ano to, bra?
Bra at
Pang sports. Ayan oh, brief. Ay, ang ganda ng mga brief nila oh.
two ten lang.
Guys, oh. Oh, makapal pa siya, be. Ang kapal.
Yeah, di ba? Bili ka?
Eh, sino susuot ako?
Oo.
Ay, buang. <laughs> Ang ganda din mga bag nila, be, oh.
Kano be?
Magkano kaya to? Walang price?
sixty-nine?
sixty-nine? Ang ganda, be.
Ito oh.
Ang cute. Ang ganda ng red, oh.
Ito oh. Maganda.
Pag umuwi ka ba, mag-travel ka, maganda to. Oh, di ba?
Hmm. Kahit hindi mag-drive eh.
Tingnan mo sa ano, be.
Paglalabas-labas.
Yan, oh. Kaya lang red na red talaga. Oh, pwede pag, pag may laptop ka.
Hmm. May laptop ka oh.
Paglagyan ng laptop.
May blue.
Bilhan ko yan si R J soon. Ganda. Ito may mga ano din sila. Ay, mura yung mga dilargo ng panglalaki dito. B O fifty Hong Kong dollar lang. Ayan, pang sport, pang exercise.
B, may tig fifty.
Saan?
Ito, ganito ang style.
fifty?
Ganito ang style.
Oo, maganda bin, oh.
Yung ganito ang style ba?
Buksan mo nga sa loob.
Ito oh, fifty-two eh. Ah, one ten, ah, one forty siya.
Hindi, naka-discount na nga yan. I-discount pa yan. Kaya nga, i-discount yan, nakalagay oh, sixty-nine. Ibig sabihin, lahat dito sixty-nine.
Eh, bakit ito fifty? Oh, fifty.
Hindi ah.
Ito fifty.
Ang ganda rin tong peng na to. Buksan mo nga to, Bi, oh. Kung maganda sa loob. Ay, oo. Maganda din siya.
Ganyan lang.
Maano siya, matibay.
Tingnan natin. Gusto ko yung black kasi hindi halata yung ano ba.
Maganda nga yung black. Kaya nga sabi ko sa'yo, ito, oh, maganda rin tong kulay na to. Orange. Ano siya, parang hindi siya talagang dark na dark. Magkano?
Mahal man to.
Guys, oh, ano, ito pang bata rin, oh, twenty-nine lang, oh. Pag maulan kasi ano na ngayon, oh. twenty-nine. Hmm.
Gusto, gusto ng mga anakis ko to. Yan. Yan guys. Yung panty guys, tag eight lang. Ayan, eight. Ayan, ang gaganda pa. Tsaka makakapal guys. Ayan, may pang sport ano din sila. Be, oh, ang cute ng panty na to, oh. Kaya lang hindi to kakasya <laughs> sa'yo, be. Oh, ang ganda ng kulay. Ano natin dito? Ito, may meron din dito, be, oh. Na bag.
Yeah. Though they might go right into that, eh?
May medyas din sila, oh. Magkano to? twenty lang guys, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso. twenty lang. Diyan yata, yung naka-display. Ay, wala na. Dito yan.
Wala na nga daw, dalawa lang daw yun.
Ala, ang daming bumili. Ang dami nakaraan dito, be.
Nakaraan, dito nga tayo nung nakaraan, di ba?
Bumili na ako, color pink.
Nung last Sunday?
Oo, para sa mama ko. Hindi naman ako magsusuot nun. Hmm. nineteen lang siya, guys.
Sabi ko niya, mo nga, mo nga. Maganda yun, meron doon. fifty isa.
Sa, saan? nineteen? Iba, iba na.
forty.
Tiningnan mo yung price? Magwi-winter na kasi, palamig na.
Kaya nga eh.
Kaya, sinisell na lang nila yung mga pang ano, pang summer na, ano.
Ito,
Ayan. Magkano?
nineteen.
nineteen. Ayan. Pang school, no? Pang ano? Yun. Nandito lang yan, guys, sa uh, Megamax. Ayan, Megamax. Ayan. Ang dami.
Di dati madla?
As in, ang mura. Sinisell na lang nila kasi magwe-winter na. Kaya, yung mga pang summer na, ano, damit, sell na lang siya.
Hindi, diretso. Nagkumahol. Ah, may ba sa atin ano?
Ang cute din to, oh.
Tara.
Ang cute na, pang simba.
Hanap ako ng pang ano. Mahal. Mahal pa.
Ano yung anak mo?
Ayan oh, meron din dito oh. Ayan be, di ba? Mas, ayan oh. twenty lang yata to. Ito be oh.
twenty.
Dito ako bumili nakaraan, di ba?
Hmm, tayo.
Ito oh, maganda.
No size, no new. Ito, oh, double na siya, oh.
Ay, oo.
Oh.
Maganda siya, be.
Oh. Diba?
twenty. twenty Hong Kong dollar.
Meron din, oh.
Ayan oh, red din. Maganda rin ang red. Pero masyadong haba. White. Ayaw ko lang kasi, ano, parang ma...
Madaling ma...
Hindi, malapad sa ano.
madumi. Malapad sa paa.
Sa pa.
Madaling madumi. X L siya.